Guys, hi mga kananay! Ayan. I-share ko lang sa inyo. Bali, nanonood ako ng news. Habang nanonood ako ng news, ang tayong mga magulang, sobrang, sobra-sobra yung pag-aalala natin sa mga naririnig natin, napapanood natin sa balita dahil nga sa paglaganap ng COVID nineteen o coronavirus. And ang prepare ko ngayong dinner namin, malunggay. Malunggay, luya, sibuyas, bawang, asin lang siya. Tapos tawa-tawa, yun na yung pinakatubig namin. Ayan. Ante. Sa mga bata, pwede nyo lagyan ng asukal. Hindi ko sinasabing ito yung gamot, kundi ito lang yung naisip ko at proven na na pampalakas ng resistensya natin. And ayun, pakainin natin yung mga anak natin ng prutas. Saging, mga gulay-gulay, mga gulay-gulay, ay, mga gulay-gulay, malunggay, ampalaya, okra. Ayan, binigyan ako ng bossing ko ng gulay. And iwas tayo sa matataong lugar, ingatan natin yung mga anak natin at sama-sama tayong magdasal. Nagliligpit ang mga anak ko kasi maglilipat kami. And abangan nyo kung saan kami, ang aming journey. And sa mga ma- ayoko magpakita <laughs> kasi yung itsura ko. Ang pangit ko kasi pagod ako, haggard na haggard ako. Ewan ko ba pagdating ng hapon, nag-iiba na ang itsura ko. Ayan. And kung meron kayong mga naisip pa, bawang po, bawang. Ayan, everyday na ako nagliliglig ng bawang, tapos nilalagay ko sa tubig, iniinom ko or ginangata ko. Maganda po yung pampalakas ng ating mga baga at immune system. Isa rin yung pangontra sa mga bakti-bakterya and panatilihing maghugas ng kamay at ng alcohol. Lalo na pag galing kayo sa labas. Pag galing kayo sa labas, yung damit na, na sinuot nyo galing sa labas ay hubarin nyo na. Kasi baka nandiyan nakakapit yung bakterya. Tingnan nyo kahit mga sikat na artista nga at mga athletes eh tinamaan na ng mga ng virus, ng coronavirus. At ang mga tao nga ngayon ay nagpa-panic buying na. Kawawa po yung mga mahihirap kasi wala naman tayong online transaction. Wala tayong wala tayong kapasidad na mag boom na na mag-food stock, mamili dahil wala naman, wala karamihan sa ating mahihirap ay walang pambili. Kaya dasal lang talaga ang ating sandata sa mga panahong ito. Lagi tayong manalig at tumawag sa pangalan ni Jesus dahil ang lahat na ito ay malalampasan din ng ating bayan at ng buong mundo kung sama-sama po tayong mananalangin. And that's all for today. God bless everyone and manatili po tayong manalig at kumapit lang kay God dahil hindi niya tayo bibiguin at pababayaan. God is stronger. I decree and declare that Jesus is our Lord. Mas higit na makapangyarihan at kontrolado ng ating Diyos Ama ang lahat ng pangyayari sa buong mundo. Maniwala ka lang at manalig sa Kanya. Kaya mga kananay, dasal lang. Dasal lang ng isang ina ang matibay na sandata para protektahan ang maprotektahan natin ang ating mga anak. And God bless everyone and keep safe and dasal po tayo.